Hello classmate! Maligayang pagbabalik sa ating channel. Ito ang pinakahihintay mong part 4 sa pagtotono ng karburador. At sa mga bago pa lang sa channel na ito, ay inaanyayahan ko kayo na panuorin ang part 1, part 2, at part 3. I-click mo lang ang more sa ibaba ng title para makita mo ang mga video at para mas maintindihan mo ang mga circuit at throttle opening na kinokontrol nito para may guide ka ano nga ba ang dapat mong itono sa iyong karburador. Huwag na nating patagalin pa, classmate. Kumuha ka na ng kape, humanap ng magandang pwesto at simulan na natin. Ang pag-uusapan natin ngayon, classmate, ay ang main circuit. So ang main circuit ay responsable sa throttle opening mula sa 3/4 throttle to wide open throttle. So anong ibig sabihin ng wide open throttle? Ibig sabihin nito ay nakasagad na ang iyong silinyador. So ang circuit na ito ay kinokontrol ng main jet. Okay, so ito yung main jet. So ang main jet ay ang number 1 na bagay na pinapalitan ng mga nagdi-DIY pagdating sa pagtutune ng karburador. So ito rin ang madalas na isang malaking pagkakamali dahil kinokontrol lamang nito ang 3/4 to wide open throttle at wala nang iba. So tandaan mo yan, classmate. So ang mas malaking main jet ay magbibigay daan sa mas maraming gasolina na daraan dito. At effective ito, classmate, kung gusto mong maging rich ang mixture. Ang isang mas maliit naman na main jet ay maglilimit naman sa pagpasok ng gasolina na epektibo sa pag-lean ng mixture. So sa madaling salita, depende sa iyo, classmate, ang pagpapalit ng main jet dahil may pros and cons ito. So una, sa mga naghahanap buhay gamit ang tricycle sa pagmamasada ay hindi advisable sa inyo ang paggamit ng mas malaking main jet dahil matakaw po sa gasolina, although nakakapagpalakas ito ng power. Sa mga mahilig mag long ride naman ay hindi advisable sa inyo ang mas maliit na main jet dahil nakakapag-lean ito ng mixture at iinit ng sobra ang inyong makina at maging dahilan ng overheating. So sa mga nakasingle naman na motor na malapit lamang ang pinupuntahan at di ka naman naglo-long ride at hindi mahilig sa modification, ay stay ka na lang sa stock na main jet. At sa pagpapalit ng main jet, classmate, ay trial and error din ito. Kunti-kunti lang ang pagdadagdag o pagbabawas sa size. Pakikiramdaman mo kung ano ang best na size ng main jet sa karburador mo at ugaliin ang plug reading. So ayan classmate, naibigay ko na lahat ang mga impormasyon na dapat ninyong malaman patungkol sa pagtutono ng karburador. Sana ay may nakuha kayong knowledge sa akin at masaya kayo na naibahagi ko ang mga ito. Kung may mga katanungan ka classmate, feel free na gamitin ang ating comment section at sasagutin ko sa abot ng aking makakaya. Kung tingin mo ay may value ang video na ito, please huwag mo namang kalimutan mag-subscribe, like, and hit the notification bell. Salamat sa iyo classmate. Bye-bye!